Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata isandaan at apatnapu't isa hanggang isandaan at apatnapu't lima. Kabanata isandaan at apatnapu't isa. Pag-uwi ng dalawa, wala ni isa sa mga babae sa bahay. Ang biyenan na si Elaine ay pumunta sa chess at card room upang maglaro ng mahjong. At si Claire ay hindi pa nakauwi galing sa trabaho. Kaya pumasok muna si Charlie sa kwarto at kinuha ang lightning striker sa kahon. Isang malakas na aura ang lumabas mula sa tama ng kidlat. Naka-cross-legged si Charlie sa lupa. Inilagay ang lightning strike wood sa kanyang palad. Bahagyang ipinikit ang kanyang mga mata. At ang Nine Profound Heavenly Secrets na paraan ng pag-iisip ay tumatakbo sa kanyang katawan. Dahan-daang hinigop ang espiritual na enerhiya sa kanyang katawan. Nang imulat niya ang kanyang mga mata, ang kanyang mga mata ay napakaganda at ang kanyang aura ay nagbago ng husto. Medyo malabo na ang Blood Dragon Thunderbolt Wood sa kanyang kamay. Ngunit kahit na mawalan ito ng aura, mayroon pa rin itong malakas na kulog na hininga, na itinuturing na isang kayamanan, kung sinusuportahan ng iba pang mga kayamanan. Magagamit ito ni Charlie upang pinuhin ang ilang simpleng mahiwagang artifact. Paglabas niya ng kwarto ay gabi na. Pagdating pa lang niya sa sala, narinig ni Charlie ang malamig na buntong hininga ng kanyang biyenan at sinabing, "Ngayong malaki na ang istante at wala akong pagkain, hintayin mo akong magsilbi sa'yo." Ha? Napangiti si Charlie at nagpaliwanag, "Paumanhin ina, pagod na pagod ako ngayong hapon at nakatulog." Hoy, napagod ka ba sa pagpunta sa auction? O napagod ka ba dahil kay Harold? Galit na sabi ni Elaine. Nagulat si Charlie, pagkatapos ay umiling at sinabing, "Hindi ko sinaktan si Harold, saan mo narinig ang balita?" Malamig na sumagot si Elaine, at sinabing, "Siyempre tumawag ang Lady Wilson at sinabing, hindi mo kailangang ikahiya, at pinalayas si Harold. Tumawag si Lady Wilson at pinagalitan ako. Sabi niya, basura ka, makakabawas ka ba ng gulo sa pamilya?" Sabi ni Claire sa gilid, "Mom, na-kick out yata si Harold. Tiyak na siya mismo ang nagdulot ng problema. Wala itong kinalaman kay Charlie. Hindi ganyan si Charlie." Bakit hindi? Inihagis ni Elaine ang kanyang chopsticks. Magsampa ng reklamo si Harold pagkabalik niya.
Na sinabi na dahil nakuha ni Charlie ang liham ng imbitasyon sa hindi tamang paraan. Pagkatapos malaman, nasaktan ng Treasure Pavilion ang miyembro ng pamilya Wilson. Pinalayas din siya, at nagsalita pa ang may-ari ng Treasure Pavilion. Bawal na pumunta ang pamilya Wilson in the future. Mababali ang mga paa nila kung maglakas loob. Ang pamilya ay nahihiya sa oras na ito. Sinabi ni Jacob sa oras na ito, ha, ang liham ng imbitasyon ay pangunahing may problema. Sa tingin ko, si Harold mismo ang nagdulot ng gulo, at natakot siyang parusahan siya ni Lady Wilson. Kaya sinasadya niyang itinapon ng palayok kay Charlie. Nandito ka pa rin para tulungan itong malupit na manugang. Kung hindi kayo pumunta sa auction na yon, maaari bang mangyari ang mga bagay na ito? Pinandilatan ni Elaine si Jacob at nagmura. Nagmamadaling tumahimik si Jacob para sa hapunan. Hindi naglakas loob na gumawa ng ingay. Naiinip na sinabi ni Elaine, ano ang mayroon siya sa pagkuha ng liham ng imbitasyon? At ngayon ay nasaktan niya si Harold. Nakikita ko kung paano siya pupunta. Bago pa man siya matapos magsalita ay may kumatok sa pinto na sinundan ng mahinang boses. Excuse me, nasa bahay ba si Mister Wade? Tense ang mukha ni Elaine, at galit na pinandilatan niya si Charlie. Nako, baka si Lady Wilson ang dumating. Ano ba ang ginawa mo? Tingnan muna natin. Si Claire ay mukhang mataimtim din. Tumayo at naglakad patungo sa pintuan. Walang ingay sa sala. Parehong kinakabahan na tumayo sina Elaine at Jacob. Iniisip ang isasagot. Bahagyang madilim ang mukha ni Charlie. Kung si Lady Wilson ay nagpadala ng isang tao sa pintuan upang tanungin ang krimen. Kung gayon hindi niya kailangang bigyan ng mukha si Lady Wilson. Kabanata isandaan at apatnapu't dalawa. Maingat na binuksan ni Claire ang pinto, at maingat na nagtanong, ano ang kailangan nila? Kumunat ang noo ni Charlie, maingat na naglakad patungo sa pinto. Mahinahon na hinila si Claire sa likod niya, at malamig na sinabi sa mga tao sa labas, hinahanap niyo ako? Isang nasa katanghaliang gulang na lalaki na naka-straight suit ang biglang ngumiti ng may paggalang pagkatapos siyang makita. Ikaw si Mister Wade, tama ba? Ako ang bagong manager ng Treasure Pavilion at kakaopisina ko lang kaninang hapon. Napatingin si Charlie sa mga tao nang may pagtataka. Taga Treasure Pavilion kayo? Treasure Pavilion? Natigilan din si Claire na nakatayo sa likuran niya. Nagmamadaling sinabi ng lalaki, labis na sinisisi ng aming Pavilion Master ang kanyang sarili sa pag-alis ni Mister Wade. Pinaalis niya si Harold na nasa gitna ng usapin on the spot. At sinuspindi rin ang auction. Hindi maganda ang pagtanggap sa Treasure Pavilion sa iyo, kaya pumunta kami dito sa pag-asang mapatawad kami ni Mister Wade kung anuman ang nagawa namin.
Pagkatapos magsalita, iwinagayway ng nasa katanghaliang gulang na lalaki ang kanyang kamay sa kanyang likuran. Ilang malalakas na lalaking nakaitim ang agad na nagdala ng mga regalo at inilagay sa pintuan. Sumulyap si Charlie, at nakita niyang napakaraming regalo. Isang kahon ng limitadong edisyon na Yellow Crane Tower, at isang kahon ng tatlumpung taong gulang na Moutai Liquor. Mayroon ding isang pares ng mga antigo na plorera mula sa dinastiyang Ming at isang set ng tortoise shell. Ang mga regalong ito ay nagkakahalaga ng higit sa isang milyon. Mister Wade, ito ang pagkakamali ng Treasures Pavilion. Ang may-ari ng pavilion ay naghahanda para sa isang bagong auction kasama si Miss Song. Kaya hindi siya nakarating ng personal. Kaya't hiniling niya sa akin na sabihin sa iyo, na siya ay hihingi ng tawad ng personal kapag siya ay may pagkakataon. Patawarin mo kami. Nang matapos magsalita ay yumuko ng malalim ang middle-aged na lalaki sa harap ni Charlie. Tumango si Charlie at sinabing, "Okay, put the things down." Pagkatapos ay kinuha ng nasa katanghaliang gulang na lalaki ang dalawang gintong liham ng paanyaya mula sa kanyang bulsa. Magalang na ibinigay ito kay Charlie. At nagpatuloy, ito ay liham ng paanyaya para sa bagong auction. Please come with Mister Wilson. This time I promise na hindi na namin kayo pababayaan. Please give us a chance to make up for it. Pagkatapos magsalita, ipinaliwanag niya, mayroon ding espesyal na Treasure Pavilion Royal V I P card. Sampu lang ang naibigay namin sa mga card na ito, na may bisa habang buhay. Masisiyahan ka sa pinakamataas na kagandahang loob kapag pumunta ka sa Treasure Pavilion. Napatingin si Charlie sa V I P card. Ang ibabaw ng card ay ginto, na may gintong dahon at mga diamante. Mahina niyang sinabi, hindi ako masyadong interesado sa mga auction. Tanungin niyo si Dad kung interesado siya. Sige, ang nasa katanghaliang gulang na lalaki ay nagmamadaling inabot ang card kay Jacob, at nakangiting sinabi, Mister Wilson, I'm really sorry today. Please be sure to visit us the day after tomorrow. Ito, napatahimik si Jacob mula sa pagkagulat, napatingin sa V I P card, at hindi napigil ang lunukin ang kanyang lalamunan. Nakilala niya na ito ay isang limitadong antas na V I P card ng Treasures Pavilion, na ibinibigay lamang sa mga miyembro na may mataas ang status. At hindi talaga ito binibenta. Ang mga may ganitong V I P card ay maaaring malayang pumasok at lumabas sa Treasure Pavilion, at tamasahin ang pinakamataas na paggamot.
Ang lahat ng mga antik sa pavilion ay maaaring tangkilikin sa kalooban, at mayroon ding mataas na mga diskwento para sa bibili. Hindi makatanggi si Jacob sa gayong tukso, tatanggapin pa lang ito ng bastos. Biglang nagunat ang isang kamay sa gilid at inagaw ang magkabilang V I P card. Ang biyenan ni Charlie, si Elaine, ay kinuha ang dalawang V I P card ng nakangiti, at tuwang-tuwa na nagsabi, dahil narito ka para humingi ng tawad, maluwag naming tatanggapin ang mga regalo at V I P card na ito. Ang auction ay kinabukasan. Darating ang asawa ko. Kabanata isandaan at apatnapu't tatlo. Tuwang-tuwa si Elaine. Ang mga regalong ito ay pera lahat. Hindi niya alam kung magkano ang halaga ng Antigo, ngunit ang kahon na iyon ng collection grade Mautai ay nagkakahalaga ng tatlumpung libo o apatnapung libo, at ang kahon na ito ng dalawampung bote ay daan-daang libo. Mayroon ding mga koleksyon ng mga sigarilyo ng Yellow Crane Tower, isa sa limang libo, isang kahon ng limampu, higit sa dalawang daang libo, ang dalawang magkasama ay nagkakahalaga ng isang milyon. Huwag gawin ito para sa anumang bagay. At hawak ang dalawang V I P card na ito, may puhunan pa siyang magpakita sa harap ng mga matandang kaibigan. Nang makita ni Claire ang obsessive na ugali ni Elaine, walang magawang nagsabi, "Mom." Tiningnan siya ng masama ni Elaine. Ano ang mali? Hindi ba ako makakatanggap ng mga regalo mula sa iba? Sabi ni Claire, I mean hindi dapat tanggapin. Hindi mo alam kung ano ang nangyayari, paano mo matatanggap ang ganoong kabigat na regalo mula sa iba? Bahagyang sinabi ni Charlie sa oras na ito. Ito ay isang paghingi ng tawad na regalo at dapat tanggapin. Nakahinga ng maluwag ang nasa katanghaliang gulang na lalaki. Bago lumabas, personal na ipinaliwanag ng Pavilion Master na kung hindi tatanggapin ni Mister Wade ang mga bagay na ito, hindi na niya kailangang bumalik. Lumingon si Charlie at nakitang inilipat ni Elaine ang tabako at alak sa bahay na may kagalakan. Hawak ang isang pares ng mga antigo na plorera at hinawakan at tinitingnan sa ilalim ng lampara. Umiling na lamang siya at sinabi sa nasa katanghaliang gulang lalaki, "Salamat dito, see you sa auction." Well, hindi na kita guguluhin, Mister Wade. Isinara ni Charlie ang pinto, tumalikod, ngunit natigilan sandali, at sinabing, "Lahat kayo ay nanunood sa ginagawa ko." May nakita siyang tatlong tao sa sala, lahat ng anim na mata ay nasa kanya. Ang biyenan na si Elaine ay nagbigay ng tuyong ubo at isang ngiti, at nagtanong, "Charlie, kailan ka nagkaroon ng ugnayan sa Treasure Pavilion? Bakit sila pumunta sa bahay natin para magbigay ng regalo at humingi ng tawad?" Umiling si Charlie at sinabing, "Mom, mali ang pagkakaintindi mo.
Wala akong kaugnayan sa kanila. Ang dahilan kung bakit sila pumunta para humingi ng tawad ay dahil maganda ang service attitude ng Treasure Pavilion. Ang kanilang mga empleyado ay nagkamali, at ang may-ari ay may mas mahusay na reputasyon, kaya sila ay pumunta. Agad namang nadismaya si Elaine, ibinaba ang kanyang mukha, at sinabing, akala ko ay mabuting tao ka, at maaari kang maging pabor sa mga big shot. Hindi ko ini-expect na dahil sa magandang service attitude ng iba, medyo natarante si Claire sa gilid. Nagbigay ng ganoon kamahal na regalo ang kabilang partido. Dahil lang ba ito sa magandang ugali ng paglilingkod at gustong makabawi kay Charlie? Gayunpaman, pagkatapos makatanggap ng maraming regalo, bumuti ang pakiramdam ni Elaine, at sa wakas ay tumigil sa pag-target kay Charlie, na masayang iniisip sa kanyang puso na mabilis na ibenta ang tabako at alak. Pagkatapos kumain, naglinis si Charlie ng mga pinagkainan sa kusina, at biglang may tumawag. Ang tumawag ay si Qin Gang, na may relasyon sa kabilang panig. Ang jade bracelet na yon ay ibinigay ni Qin Gang. Sa telepono, magalang na sinabi ni Qin Gang, Mister Wade. Bahagyang sinabi ni Charlie, something happened? Nagmamadaling sinabi ni Qin Gang. Salamat sa huling patnubay ni Mister Wade, maraming ginawa ang pamilya Qin nitong mga nakaraang araw, at kailangan kong pasalamatan si Mister Wade para sa kanyang paggabay, kung hindi, ang aming pamilya Qin ay nasa kapahamakan. Walang pakialam na sinabi ni Charlie. Sa palagay ko, hindi ito masyadong maayos, tama ba? Kung maayos ito, hindi mo ako tatawagan ngayon? Nabulunan si Qin Gang at awkward na tumawa. Talagang alam ni Mister Wade ang lahat na parang Diyos. Wala akong maitatago sa'yo. Bahagyang ngumiti si Charlie, at walang sabi-sabi. Oo naman, nanginginig si Qin Gang at sinabing, Mister Wade, mangyaring iligtas ang aking pamilya Qin ng isa pang beses. Tatandaan namin ito sa buong buhay namin. Kabanata isandaan at apatnapu't apat. Maputla ang kanyang mukha, at bahagyang nanginginig ang kanyang katawan. Sa sobrang takot, napakunot ang noo ni Charlie at mahinang nagtanong. Nabasag ba ang jade? Mister Wade, karapat-dapat ka talagang maging master, at tama ka ulit. Ang boses ni Qin Gang ay napakarelihiyoso, at siya ay bumuntong hininga. Sa orihinal, sinunod ko ang iyong mga tagubilin at ipinagtapat ang Jade Cloud, at inutusan ng mga tao sa pamilya na maging vegetarian sa loob ng pitong araw at hindi kakain ng may dugo.
Uh, pagdating sa sabitan,
Paano ko maiisip na ang tanga kong pamangkin na si Steven ay palihim na kumain ng nilagang sopas ng kalapati, at aksidenteng nadungisan ng dugo ng kalapati ang pinaglagyan ng jade. Nalaglag agad ang jade plug, pinalo ko siya at pinatay. Sa bahay, kakaiba pa rin ang nangyayari. Kumunat ang noo ni Charlie at nagtanong, anong kakaibang nangyari? Nagmamadaling sinabi ni Qin Gang, kagabi ay marahas at maulan. Isang kulog ang tumama sa looban na nagpaso ng isang siglong gulang na puno ng osmanthus. Hindi lang yon, ang mga tapyas ng mga ninuno ng pamilya Qin na nakalagay sa Ancestral Hall ay nahulog sa lupa ng walang dahilan at nahulog sa kalahati. Ito ay isang kakilakilabot na palatandaan. Kumunat ang noo ni Charlie, mula sa pananaw ng Feng Shui. Ang pagtatanim ng mga puno ng osmanthus sa looban ay simbolo ng kayamanan at magandang kapalaran. Gayunpaman, ang puno ng laurel ay natamba ng kulog, na nagpapahiwatig na ang pamilya Qin ay masisira. Nabasag ang ancestral tablet, na senyales na mamamatay ang pamilya Qin. Talagang hindi niya inaasahan na napakabigat ng masamang espiritu ng jade plug na ito. Napakaseryoso nito na lumampas sa kanyang tansya. Maaaring umabot sa langit na may dugong kalapati. Nang walang narinig na tugon mula kay Charlie, pinalo ni Qin Gang ang isang tambol sa kanyang puso at nakiusap. Bagaman ang aking pamilya Qin ay nasa negosyo, ngunit palagi akong naging mabait sa mga tao at wala akong ginawang anumang bagay na makakasira sa mundo. Nakikiusap ako kay Mister Wade na iligtas ang aking pamilya. Sinabi ni Charlie, Qin Gang, hindi sa hindi kita iniligtas, ngunit ang masamang espiritu ay napakabigat. Matapos dalhin ni Steven sa loob ng maraming taon, binalot na ng masamang espiritu ang patio ng pamilya Qin. Imposibleng harapin ito sa mga ordinaryong ron. Kung ganoon, ano ang dapat nating gawin? Ang pamilyang Qin ay dumanas ng ganitong sakuna. Talagang nakakaawa ang pamilya ngayon. Napabuntong hininga si Qin Gang. Nanginginig ang boses. Napaungol si Charlie. Lalong magiging mabangis ang masamang espiritu kapag nakakita ito ng dugo, at mainit pa rin itong dugo ng kalapati. Ngayon upang sugpuin ang gayong mabigat na masamang espiritu, natatakot ako na mahiram lamang natin ang kapangyarihan ng kayamanan ng langit at lupa. Okay, may kailangan si Mister Wade, mawalan man ako ng kapalaran, makukuha ko talaga. Walang pakialam na sinabi ni Charlie, well, kasali ako sa auction ng Treasure Pavilion bukas. Pupunta ako sa auction upang tingnan kung mayroong anumang espiritual na bagay ng langit at lupa, kung pwede kunan sila ng litrato, depende sa swerte mo. Okay, patawarin mo ako sa pag-istorbo sa iyo, Mister Wade. Si Qin Gang, na parang nakahuli ng straw, ay paulit-ulit na nagpasalamat kay Charlie.
Pagkatapos magsalita, nagmamadali siyang nagsabi, Mister Wade, padadalhan kita ng premium card bukas. Kung mayroong anumang lugar kung saan kailangan mo ng pera, e-swipe lang ang card. Ngumiti si Charlie, kung tutuusin, tinutulungan niya ang pamilya Chin, at hindi niya hinahayaang gumastos ng pera. Kaagad, sinabi ni Charlie, mas mabuting maging handa ka sa pag-iisip. Ang Heaven and Earth Spirit Treasures ay hindi napakadaling makuha, ngunit hindi ito madaling mahanap. Kung may auction man, depende ito sa swerte ng iyong pamilyang Chin. Patuloy na ipinahayag ni Qin Gang ang kanyang posisyon. Oo, magtatanong din ako ng mas pribado, ngunit kailangan pa rin kitang problemahin. Pagkatapos ng aksidente, naghanap din siya ng ilang kilalang Feng Shui Masters. Ngunit ang mga taong yon ay napatingin lang sa pintuan ng bahay ni Chin. At agad na ikinaway ang kanilang mga kamay at tumalikod. Ngayon ang tanging pag-asa ni Qin Gang na makapagligtas ng kanilang buhay ay si Charlie. Napabuntong hininga na lang si Charlie sa kanyang puso. Ayon sa numerolohiya, si Qin Gang ay dapat na walang ginawang pinsala sa kanyang buhay, at dapat ay maligtas sa kamatayan. Paano niya maiisip ang kalooban ng Diyos sa walang pakinabang na si Steven, isang patay na bituin sa pamilya, kung hindi niya ito ililigtas? Sa loob ng isang taon, mawawasak ang kanyang pamilya. Hindi lang siya at ang Steven na yon, pati na rin ang kanyang magandang chili beauty na si Ao Shu. Mamamatay silang lahat. Kabanata isandaan at apatnapu't lima. Kinabukasan, nagpunta si Qin Gang sa bahay ni Charlie ng madaling araw. Hinintay niyang lumabas si Charlie para bumili ng gulay bago niya ito binati at inabot kay Charlie ang isang premium card. Ayon sa kanya, mayroong daan-daang milyon sa card na ito, para mailigtas ang pamilya Chin. Para kay Charlie ay kayang gastusin ang lahat ng pera. Nandoon din ang Little Chili Ao Shu. Ngunit sa pagkakataong ito ay hindi na kasing yabang si Ao Shu gaya noong nakaraan. Nang makita si Charlie, mukhang magalang si Ao Shu. Mula nang magkaproblema si Steven, ang pamilya Chin ay nakatagpo ng maraming masasamang bagay, at ang katawan ng Old Master ay lumala rin ng walang dahilan, at siya ay namatay. Pagkatapos ay naiintindihan niya na ang tanging makapagliligtas sa kanila ay si Charlie. Matapos ibigay ni Qin Gang ang card kay Charlie, lumuhod siya sa harap ni Charlie na may halong buntong hininga, at lumuluha na nakiusap, Mister Wade, mangyaring iligtas ang buhay ng pamilyang Chin kahit sa anong paraan. Hindi mahalaga kung mamatay ako, ngunit ang aking anak na babae ay bata pa. Hindi napigilan ni Ao Shu na mamula ang kanyang mga mata, lumuhod sa lupa, umiiyak at sinabing, Mister Wade, mangyaring iligtas ang pamilya Chin. Kung maaari, handa akong gamitin ang sarili kong buhay kapalit ng mahabang buhay ng aking ama.
Galit na sinabi ni Qin Gang, anong kalokohan ang pinagsasabi mo? Walang magawang umiling si Charlie, at iniunat ang kamay para itayo silang dalawa. Nang hawakan ni Aoshu ang kanyang kamay na nagsusumamo, ang malambot at mapuputing mga kamay ng batang babae ay naging dahilan upang hindi mapalagay si Charlie. Matapos tulungan silang dalawa, medyo namula si Aoshu, at parang nahihiya, sinabi ni Charlie, huwag kayong mag-alala, sisikapin ko ang lahat para maligtas ang inyong pamilya sa sakuna. Na-touch ang mag-ama kaya gusto na nilang lumuhad ulit, pero pinigilan sila ni Charlie. Sige, magkakaroon ng masamang impluwensya ang mga nakaluhod dito. Ipapaalam ko sa inyo kung mayroon akong balita. Salamat Mister Wade. Umalis ang mag-ama na may pasasalamat. Nang bumalik si Charlie sa bahay pagkatapos bumili ng mga gulay, si Jacob ay pasulong na nagmamadali at kinakabahang nagsabi, Charlie, nakita ko lang kayo ni Qin Gang na nag-uusap sa labas ng komunidad. Oo, may kinalaman siya sa akin. Hindi napigilan ni Jacob na sabihin, I think, pangit sila, parang may hindi maganda. Sinabi mo ba ang kapalaran niya noong nakaraan at may problema? This matter, Jacob has been worried, always feel that Charlie is just talking about it. Ngumiti si Charlie at sinabi, Dad, pumunta sa akin si Qin Gang para tulungan siyang alisin ang masamang espiritu sa kanilang bahay. Binigyan din niya ako ng bank card at humiling sa akin na tulungan siyang makita kung magagamit ito sa auction bukas. Nanatili si Jacob sandali at mabilis na sinabi, magkano ang ibinigay niya sa'yo? Casual na sinabi ni Charlie, ilang daang milyon, ilan? Nanlaki ang mga mata ni Jacob, at laking gulat niya na napahawak siya sa kanyang dibdib at hindi makapagsalita. Halos malagutan na siya ng hininga. Sabik niyang hawakan si Charlie. Charlie, hindi ka dapat magsinungaling sa mga tao. Ang pamilyang Chin ay nagbibigay sa iyo ng napakaraming pera. Kung may nangyaring mali, hindi ba papatayin ng pamilyang Chin ang ating buong pamilya? Ibalik mo ang pera. Dad, huwag mag-alala. Mayroon akong pakiramdam na kaya ko ito at walang magiging problema. Pagkatapos magsalita, muling sinabi ni Charlie, Dad, sa pagkakataong ito ang bagay ay napakahalaga. Mas mabuting huwag mong sabihin kina Claire at Mom. Kung hindi, ito ay mawawala ng kontrol. Alam ko alam ko, kilalang kilala ni Jacob ang kanyang alibughang asawa. Ang babaeng ito ay isa lamang baliw na gusto ng pera at wala siyang masabi sa kanya. Kung nalaman niyang may daan-daang milyon ang card na ito, hindi na niya aalalahanan ang pamilya Chin at gugulin muna ang pera.
Iyan ay daan-daang milyon. Nang maisip ni Jacob ang numerong ito, biglang tumalon ang kanyang puso, at saglit niyang kinumbinsi si Charlie. Matapos makitang walang epekto ang panghihikayat, naupo siya sa sofa at bumantong hininga. Hindi siya naniniwala na may kakayahan si Charlie na tulungan ang pamilyang Chin na malutas ang problema. At ngayon ay natatakot siyang gugulin ni Charlie ang pera ng pamilyang Chin nang walang pinipili, at sa wakas ay aayusin ng pamilyang Chin. Ngayon, maaari na lamang niyang titigan si Charlie sa auction. At huwag hayaan siyang bumili ng mga bagay ng random. Kung ang pamilya Chin ay dinaya ng napakaraming pera, hindi ba hahabol ang kabilang partido sa pamilya?